Hello guys! Welcome back! Papa's edition naman tayo sa sensorial path. O diba? Unang apak wagas.
Dahan-dahan!
Parehas sila ng unang apak ni Mama <laughs> nasaktan agad.
Kaya nga.
Ano ba naman kasi naglanding yung paa na parang wala lang. Hindi nila natansya yung lalandingan nila. Napilit lang naman namin dyan si Papa. <laughs> May nabiktima na naman kami sa sensorial path.
Hindi ka payatan. Dati ti ka mayatan.
Pero kidding aside, ang sensorial path ay napaka-beneficial niya sa katawan.
Malinis na ba to?
Yung paglalakad mo na nakapaa, napapalakas na yung muscles sa mga paa mo at saka na-re-reactivate or na-activate yung mga senses na baka nakatago na sa paa mo kasi kakasapatos mo.
Dahan-dahan na gamay ng kanganat na kuha.
Aminin man natin, lalo na pag nasa city ka, maghapon, nakasapatos, naka-heels. So, di ba parang minsan masakit din siya maghapon na nakasapatos ka lang.
Bad circulation ka pang.
At magandang gawin to paminsan-minsan.
No, masyado kang ano? Masyado kang nasasaktan. Bad circulation ka. <laughs>
At pati sa paglalakad ng nakapaa, na-stimulate niya yung katawan mo at pati lalo na yung mga organs mo.
Nalamiis ti kwa ti kwa kastoy.
Kaya pag pumupunta ka sa mga thermal, may hot and cold water sila na parte kung saan lalakad-lakad ka.
Han nga hot and cold.
At yun, nakakatulong din para ma-stimulate yung dugo mo. Isa din yung tinatawag na percussionip dito. Ewan ko lang din sa iba.
Madi?
Pero yun yung tawag nila. Which is similar na rin dito.
Maganda kaya to sa ano?
Wala nga lang hot water. Pero merong cold and freezy water.
Sa dugo.
<laughs> At heto na nga, may naghahanda na para sa paglusong.
Pag nami Jenny ah.
Siyempre, para mas thrill, hindi namin sasabihin kung paano yung tubig, o diba?
Magnaka lang. Hamo ka na lami eh.
<laughs> Heto na nga, nagtataasan na ng pantalon kasi may parting malalim talaga.
Ngatom. Eh Jenny, at parte na nga naunag. Kuryente kan?
So true, yung unang apak mo talaga para ka nakukuryente. <laughs> Kung natry nyo yung ice bucket, yun na yun.
Nakuryente na.
Bayat kaya?
Sabi ko na eh, <laughs> yun yung sasabihin.
<laughs>
Kung yung ice bucket galing sa taas pababa yung sensation, ito naman galing sa baba pataas yung sensation niya.
Wow, nagkas din niya. Nagpakastoy.
Nakakakiliti na, nakakakuryente na ewan. Basta yun na yun.
Kinayan to pa di ubing.
<laughs> Kaya kung gusto mong itry, maglagay ka ng malamig na tubig na may yelo sa isang patsa, tapos umapak ka bigla.
Sa ulit, par.
O, diba? <laughs> So, ayun na nga. Maraming salamat ulit sa susunod na video namin.